Guys, meron ba kayong mga outlet dyan na maluwag na gaya nito? Sobrang luwag na. So pag ganito na guys ang outlet ninyo, huwag nyo nang gamitin sa mga appliances ninyo kasi pwedeng madaling masira yung mga appliances gaya ng ref, electric fan. So iwasan na natin to gamitin. So kung gusto nyo pa itong gamitin guys, pwede pa natin to maremedyohan. So pwede pa natin to higpitan ulit. So para magagamit natin. So ganito lang guys ang pag-ayos ng maluwag na outlet. So tanggalin lang natin to. Yan. Makikita nyo dito guys, ito yung terminal ng outlet natin. So pakita ko sa inyo, yan, kapag i-plug natin yan, maluwag na. So kailangan guys, maliit lang yung clearance nito, itong terminal na to. Ay, ilapit natin yan magkabilaan. So try natin. Yan, ilapit lang natin. Kung maluwag ulit guys, sa tagal ng gamit, so ganito lang ang gawin ninyo. Yan, kailangan maliit na lang yung clearance. So subukan natin guys dito. Tingnan nyo. So kumakapit na yung plug natin, hindi gaya kanina. Yan. So dito sa kabila maluwag. Yan. So ang gawin lang natin guys ay ilapit lang natin yung terminal na yan para bumalik yung higpit ng plug natin sa outlet.